Puno ng pagkakaiba ang mundong ating ginagalawan. Ang mga taong ating nakakasalamuha, mga pang-araw-araw na suliranin na ating nararanasan, estado ng ating mga buhay, pati na rin ang wika na siyang isa sa mga nag-uugnay sa atin sa ating kapwa.
Ang mga barayti ng wika na ating ginagamit ay maaaring magkaiba, ngunit dahilan din ng ating pagkakaisa.
Sa dokumentaryong ito, ating makikita ang pagkakaiba ng mga barayti ng wika sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga tao.
Ang wika ay parte na ng ating buhay. Ang wikang unang ating kinagisnan ang siyang tinatawag nating diyalekto. Ito ang wika na ginagamit ng tao ayon sa lalawigan o sa rehiyong kinabibilangan.
Iba't ibang simbahan ang aming inobserbahan, at sa loob nito, iba-iba rin ang diyalektong ginagamit. Minsan Tagalog, at minsan rin ang ating sariling diyalekto na Hiligaynon.
Christian should have a ministry and they are involved of it. Involvado nga kung singon ang kada Christian may ministry tanata. Ang ministry hindi lang ni siya actually ginatag sa pastor.
Nga luyag sang Diyos nga inyo himuon.
Sa loob ng bahay ay diyalekto rin ang gamit ng karamihan. Diyalekto ang siyang pangunahing ginagamit sa loob ng bahay sapagkat ito ang pangunahing wika na itinuturo sa atin.
Kadugay lang maginsulat pa ko.
Ano na ni oras? Kapag magkaon?
Register ay isang barayti ng wika na ginagamit batay sa isang sitwasyon kung saan inaangkop ng nagsasalita ang kanyang tono sa kausap. At ang jargon ay mga terminong ginagamit ng isang partikular na grupo.
Ang salitang sinasabi ng konduktor na Ayala, SM ay destinasyon ng pampasaherong jeep na kanyang pinagtatrabahuan. Ang maririnig na salitang pasayan at 100 ay kadalasan nating maririnig sa mga merkado.
Sa loob ng silid-aralan, ating maririnig ang pormal na wika na ginagamit ng mga mag-aaral at guro pati na rin ang mga jargon na kanilang ginagamit.
Is essential. Minus 7.5. Where did I get 7.5?
As a student, we can do volunteers. Like, for example, sa mga area, wala nga need gid sa mga, we can do donate foods nga.
Ang SOSYOLEK ay isang barayti na nakabatay sa antas panlipunan at ginagamit ng mga partikular na grupo.
Hello. Kita na sila ni Alex. OMG!
Mikos-mikos na yan, insan.
Tiyagan mo kay ano na.
Sa huli, iba-iba man ang antas ng ating pamumuhay,
Pati na rin ang ating pamamaraan sa paggamit ng mga barayti ng wika.
Iba-iba man ang ginagamit natin sa bawat sitwasyon,
Ang wika pa rin ay isang mahalagang instrumento na magagamit natin sa pang-araw-araw.
Sa pagpapahayag ng ating mga damdamin.
Opinyon.
At ideya na siyang nag-uugnay sa atin sa isa't isa.
Ito'y isang tulay upang tayo ay magkaugnay sa kabila man ng ating pagkakaiba.
Sa gitna ng pagkakaiba-iba nito, wika pa rin ang nagbubuklod sa tao.